Sa isang kakaibang hakbang, magbubukas ang maituturing na signature tourist site ng North Korea sa susunod na linggo. Hudyat na may bagong era na sa tourism industry sa kontrobersyal na bansa. Batay sa state media na Korean Central News Agency, nakatakdang buksan sa susunod na linggo ang Wonsan Kalma Coastal Tourist Zone. Napag-alamang mayroon itong hotels at iba pang accommodation para sa nasa 20,000 bisita, kung saan pwede silang mag-swimming, maglaro ng sports, iba pang recreational activities, kumain sa mga restaurant at cafeteria at iba pa. Pinuntahan mismo ni North Korean leader Kim Jong-un ang tourist site nang pangunahan niya ang ribbon-cutting ceremony. Sabi ni Kim, ang konstruksyon ng nasabing tourist site ang aniyay maitatala bilang isa sa greatest successes ngayong taon at unang hakbang ng gobyerno sa pagpapalago ng kanilang turismo. Sa ngayon, magseserbisyo muna ang Wonsan Kalma tourist site sa domestic tourists, pero hindi nakalagay sa state media article magbubukas na rin ba ito sa mga dayuhang turista. Pero ang iniulat ng state media, nagpaplano rin ang gobyerno ng North Korea na magtayo pa ng malalaking tourist site sa iba pang bahagi ng kanilang bansa sa mga susunod pang panahon. Ngunit noong February 2024, nagsimula nang tumanggap ng Russian tourists ang North Korea bilang parte ng kanilang pinaigting na alyansa. At nitong Pebrero ngayong taon, may maliit na grupo ng turista na mula sa ibang lahi ang nakabisita na sa North Korea, ang unang mga bisita ng nasabing bansa matapos ng 5 taon. Kaya lang makalipas ang isang buwan, inanunsyo ng travel agencies na ipinahinto muna ang mga tour nila sa North Korea.